Para sa akin bilang ama mo, ang tunay na matalino ay yung mga taong napakalawak ang pangunawa. At ang tunay na malakas, dapat nag-aangat ng mahina.
Lagi ko nakikita to sa Facebook. Yung diploma o diskarte.
Nak?
Hmm, Pa!
Mama mo?
Ah, nasa palengke pa po eh. Kasama po si Kusma.
Ah?
Kape pa.
O sige, timpla mo ako para ano? Bago ako mag-gym. Ay.
Pa.
Yun, thank you anak. Yun, perfect. Ano yan? Ano yan gawa mo?
Tingnan niyo nga po ito, Papa. Lagi ko po kasi ito nakikita sa Facebook eh. Yung diploma o diskarte.
Ah? Eh, tagal na yan nak eh. Hindi na dapat pinagdedebatihan yan.
Eh, ano po ba talagang tama?
Magandang asal.
Eh, Papa, di naman po ako nagbibiro eh.
Hindi nga ako nagbibiro anak. Tinatanong mo ako kung ano mas tama? Diskarte o diploma? O yun yung sagot ko. Magandang asal.
Bakit pa?
Patingin nga ng post. O yan, tingnan mo yung post niya kung bakit na madami na triggered. Ang hirap sa inyong mga walang diploma, pinapangalandakan nyo pa. Eh lahat naman kayo pare-parehas. O yan, hindi ko na tatapusin. So, yun ha. So, ang, parang ang, ang post niya, nilahat na niya. Okay? Dahil may isang tao, siguro na na-experience niya na hindi niya nakasundo or may maling ginawa sa kanya, gineneral na niya. Minsan dyan sumasablay yung sinasabing matatalino, anak. Sa sobrang talino nila, nilalahat na nila. Mali yun. Yan ang wag na wag mong gagawin. Mas gusto kong ituro sa'yo, pwedeng marami, pero wag mo lahatin. Wag na wag ka magge-general ng isang pangyayari, isang pagbibintang, at isang uh, paninisi ng ginawa ng ilang tao lang sa'yo. Para hindi ka nakakasagasa ng damdamin ng iba, wag mga wag mong gagamitin yung salitang kayong lahat, lalo sa negative talks. Pwede mong gamitin yung kayong lahat sa positive talks. Halimbawa, wag na kayo mag-away, lahat naman kayo maganda. Nilahat mo sila pero positive. Kumpara doon sa na, wag naman kayo mag-away, lahat naman kayo hindi maganda.
General mo sila, pero syempre doon lalabas yung pwedeng hindi ako maganda sa mata mo, pero sa mata ng iba o sa mata ng nanay ko, maganda ako. Kaya doon nagkakaroon ng maraming debate, anak. Tsaka, yun nga eh. Alam mo, ako as tatay mo, hindi naman ako perpekto, anak. Ang dami rin namin pinagdaanan ng mama mo. Kaya nga ang natutunan ko sa buhay, yung aral sa kalye, yung aral sa pakikisama talaga. Sa lahat ng nakasalamuha kong tao, gumawa sa akin sa negosyo, ginawa kong tauhan sa negosyo. May mga time, anak, na minsan, sad to say, kailangan natin o kailangan ko magtanga-tangahan, kailangan ko mag-igno-ignorantihan para lang makita ko kung gaano katotoo yung tao sa akin. Kaya, kesa dyan sa diskarte o <laughs> diploma na yan, mas gusto ko matutunan mo yung kung ano yung pinagdaanan ko sa buhay, anak. Kasi bilang magulang mo, hanggat maaari, alam ko marami kang pagdadaanan, pero hindi ko namang sinasabing ayaw kong pagdaanan mo yung pinagdaanan ko. Dahil once na pinagdaanan mo yung pinagdaanan ko at ganito ang buhay natin ngayon, posible ganito rin ang magiging buhay nyo na magiging pamilya mo balang araw. Basta anak, ito, may dalawang salita akong bibitawan sa'yo na tandaan mo. Para sa akin bilang ama mo, ang tunay na matalino ay yung mga taong napakalawak ang pangunawa. Yung mga taong lalagay muna sa sitwasyon na magkabilang panig bago magsalita. Yung mga taong alam ang pagkakaiba ng opinyon at paghuhusga. At ang tunay na malakas, dapat nag-aangat ng mahina. Tandaan mo yan.
Napaka-importante po pa talaga, Papa, ng G M R C, no?
Oo anak, napaka-importante talaga ng uh, subject na yan sa school nyo. Kaya pag ganyan ang turo ng teacher, nanamnamin nyo. Kasi yan ang magsasalba sa inyo pagdating ng panahon at matatanda na rin kayo. Tsaka anak, ang mabuting asal kasi minsan, oo, dahil puro ka lang bait, kukutsain ka ng kapwa-tao mo, sasabihin ka ng tanga, niloloko ka na, mabait ka pa rin. Lahat yan pwede mong marinig o ma-receive minsan sa mga tao pang malalapit sa'yo. Pero minsan, mas maganda marinig natin yun para mas nare-realize natin at nalalaman natin kung sino talaga yung totoong tao para sa atin.
Oo, masakit marinig yung mga katotohanan. Madadaya natin yung tao. Sasabihin nila na mahina tayo. Sasabihin nila na puro tayo bait, kaya tayo napagsasamantalahan. At the end of the day, okay pa rin. At least ikaw o tayo, ginawa natin yung tama para sa kapwa. Tumulong tayo sa kanila, nagbigay tayo ng magandang halimbawa, nang, nang hindi humihingi ng kapalit. At the same time, hindi naman tulog yung Diyos. Tsaka anak, alam mo, pag maganda asal mo sa kapwa, yung tipong ang sarap sa pakiramdam sa mga mahal mo sa buhay na maiiwan mo, yung makita nila na mas marami nakipaglibing kaysa sa nakipaglamay lang. Kaya mas piliin mo maging mabuting tao lagi. Dahil ang talino, na pag-aaralan. Ang diskarte, na pag-aaralan. Pero ang mabuting asal, yan ang magsisilbing salbabida mo sa anumang alon o agos ng buhay na darating sa'yo. Ha? Ang dami yan.